Guys, so bakit mabenta ang C F Moto four fifty? First, ano na siya? Start yun, price niya pasok. Second, lately mabenta ang mga adventure bike sa Philippine market. Third, expressway ready. Fourth, ang ganda ng mga accessories niya. Tubeless, yung mga gulong niya, maganda. Suspension, uh, T F T, makina, two seventy degrees crank. Ang ganda ng tunog, power, ganda ng review. So, maganda ang kinalabasan ng C F Moto four fifty M T. Long ride, pasok. Tapos semi, uh, off-road, pasok din. Pwede, pwede. two in one. Umuulan, pasok. Power, kaya. So, ayan. Yan ang findings ko. Kaya napakarami ng C F Moto four fifty M T dito sa atin. Congrats, C F Moto.